Si Fabella na Soro, na may orange na balahibo at malalaking brown na mata, ay naglalakad isang umaga ng taglagas sa isang tahimik na kagubatan, kung saan ang hangin ay amoy mamasa-masang lupa at nabubulok na mga dahon. Malungkot siya dahil ang paborito niyang parang, kung saan tumutubo ang pinakamagandang kampanilya at sumasayaw ang pinakamakulay na mga paru-paro, ay biglang naging walang laman at kulay abo. Ang lahat ng mga bulaklak ay naglaho. Tanging tuyong tangkay at katahimikan ang natira. Umupo si Fabella sa ilalim ng isang matandang maple tree. Ibinaon ang kanyang nguso sa kanyang balahibo at bumuntong hininga. Bigla nakita niya ang isang maliit, pilak na mani na nakabitin sa isang sanga sa itaas niya, ang nag-iisang kumikinang sa gitna ng kadiliman. Inunat niya ang kanyang paa. Ang mani ay kusang kumalas at nahulog ng diretso sa kanyang palad. Ang mani ay hindi walang laman. Nagtago ito ng isang buto. Napakaliit na mukha itong patak ng hamog sa tagsibol. Ngunit amoy libu-libong namumulaklak na parang. Nag-isip si Fabella kung ito ba ay kanyang kayamanan na itatago para sa sarili niya, o kung ito ay isang regalo para sa buong parang. Naalala niya ang mga salita ng matalinong kuwago na ang pinakamahalagang kayamanan ay ang ibinibigay. Ang puso niya ay lumundag sa tuwa at nagpasya si Fabella. Ibabalik niya ang buto sa lupa upang bumalik ang kagandahan. Tumakbo si Fabella sa walang laman na parang, naghukay ng maliit na butas gamit ang kanyang paa at inilagay ang buto dito ng may pagmamahal. Pumikit siya at hiniling na maging maningning muli ang parang. Sa sandaling iyon, isang maliwanag, mainit na sinag ang kumalat sa paligid niya. At alam niyang ginawa niya ang tamang bagay. Hindi na mahalaga kung makikita niya agad ang mga bulaklak bukas, dahil ang tunay na kayamanan ay nakasalalay sa pag-asa na itinanim niya sa lupa at sa kanyang puso.